Good afternoon guys. So magandang hapon sa lahat-lahat ng mga kapatid sa espiritual at sa lahat ng mga antingeros, sa mga subscriber. So pasilip ko lang sa inyo guys yung nakakalap kong baging na pulupot noong nangangalap ako sa bukid sa panahon ng Biyernes Santo. So ngayon guys ay lagi itong nakasabit sa ano ko guys, sa labas ng bahay, sa ano, sa kubo-kubo. So ngayon ko lang na pasok muli sa ano, dito sa bahay. So ipakita ko sa inyo guys kung bakit nagkaganito siya, na nagiging buhay siya habang siya ay sinasabit ko. Lagyan ko siya ng tali guys. So ito guys ay nagtanong-tanong ako sa mas nauna pa sa akin na ano guys, naghunting, mga manggagamot mula sa kanila kung bakit ito ay nabubuhay. So sabi nila guys ay ito ay maganda dito sa ano guys, sa gagamitin mo sa pang-akit ng mga customer, lalo na kung ikaw ay may mga negosyo o mga small business. Ay ito guys ay maganda ito, kukuha ka lang ng kapiraso at ilagay mo sa inyong tindahan. At siyempre dagdagan mo rin ng mga pangpaswerte na mga ano guys, pangpaakit ng customer. So ito guys, ipakita ko sa inyo guys. Ito yung baging na, kaso lang guys, ang baging nito guys ay hindi ko kabisado kung anong pangalan niya. So ito siya guys. Ayan. Nabuhay siya habang sa nakasabit guys ay wala pa itong ugat. So yung dahon lang ito, yan ang unang tubo guys. So bale hindi ko siya tinanim sa lupa. Ang ginawa ko guys ay yung kita mo yung ugat na puti ay nilagyan ko ng ano, tabo na may tubig habang siya nakasabit. Ayan. So ito siya guys. Kung mapapansin niyo guys ay ang isang puno ng ano guys, yung alam niyo yung kahoy na ipil-ipil guys na maliit. Dito siya kinapit. Dito siya ano guys, tingnan mo guys.
Pasensya na guys ay lalo na lumalabo yung camera natin. Mahirap talaga makita yung aura niya. Ayan. So dito ko siya pinutol guys. Dito ko siya pinutol. Ibuhay ito guys na kahoy, maliliit na kahoy ng ipil-ipil, buhay ito. Dito ko siya pinutol. Ayan oh guys, tingnan mo. So marami ng mga manggagamot guys na kumuha sa akin ng ganito. So kinuha nila ay konting piraso lang. So mahaba ito sana ito. Kaya lang pinutulan nila, ay nilalagay nila sa ginagawa nilang grapa. Ayan. At ito isa guys ay nakita ko sa tabing dagat. Yung kambal na bato guys. Ayan. Siyempre mayroon tayong bao na isang mata. At saka yung sanga ng kawayan guys na pulupot. Ito siya guys. Ayan. Yung tinatawag nila sa ibang bansa ay unik bamboo. Okay guys. At siyempre guys, meron din tayong ano guys, yung petrified wood na sinasabi nila. Ito guys. So nakita ko siya sa sapa. Ayan, malaki ito guys. Kaso lang hindi tayo madamot guys pag mayroong humihingi ay binibigyan naman natin. Ayan. Pero kuso naman silang ano guys, nagbayad sila. Kaso lang ang sabi nila na ano, kapag may mga gamit ka daw ay wag mo agad-agad ibigay. So kung maaari ay abuloy lang ang kukunin mo para ikaw naman ay hindi maubos yung swerte mo na andyan sa'yo na binigay ng kalikasan. Ayan guys, kapag kayo ay may mga pampaswerte sa inyong bahay guys, at ay dapat nyong paganahin. So Ritual na dapat kayo magritual. So kailangan guys ay huwag niyo ipakita guys. Huwag niyo ipakita. So kung i-display niyo sa iyong bahay ay pwede naman yon, pero huwag niyo ritualan. Kasi pang display lang man lang yon. So marami talaga yung mga taong makakita niyan ay mahilig sa mga ganyang mga bagay ay nagkagusto ay talagang maghingi din talaga yan. Ayan. So ito guys, napakarami nito guys. Bali 20 na piraso to. Kaso lang yung mga kaibigan ko, mga relatives, habang nakakita sila nito guys, ay humihingi sila guys. So ayun, hindi sila nabigo, binigyan natin. Ito guys, alam niyo ito guys, makikita ito sa lalim, nakita ko ito sa lalim ng dagat habang ako nagsisisid guys. Ayan. So hindi natin siya masasabi na shell siya, pero tatlo siya guys, tatlong piraso siya guys na nagkadikit na bato. Hindi natin masabi siya na ano siya, shell siya, green shell na nagiging bato. Kasi may mga tao talaga na hindi naniniwala sa mga ganitong mga bagay. So hayaan na natin sila guys. So pagkakaalam ko ay tatlong piraso na bato. Ayan. So nagkadikit ng tatlong piraso. So hugis siya ano guys, shell. Ayan. So marami tayong mga nakoleksyon dito guys na mga mutya. Kaso lang hindi na natin na ritualan. Ay dapat talaga yung mga mutya kalikasan bago natin matunghayan yung bisa ay dapat niyo talaga ritualan niyo guys. So kung pang display niyo lang sa inyong bahay guys, ay hindi na kailangan mag-ritual. Kasi anin mo lang yung ritual guys, hindi mo lang ginagamit sa ano guys, sa mabuting dapat ay gagamitin mo sa mabuting paraan guys.
So yan lang muna guys, at sana makatapik tayo ng ano guys, ng pampaswerte sa dagat, halimbawa ng isang mangingisda. So sana ay makablog tayo at para mayroon naman kayong kunting kaalaman tungkol sa pampaswerte sa dagat guys. Kahit ano guys, kunting tulong na lang man sa inyo o mga guide. So marami kasi yung nagtaka dito sa akin na hindi daw ako nauubusan ng trabaho ng mga customer, at lalo na kung ako dahil sumama sa pangisda, mga malalaking mga bangka, ay laging daw siniswerte at hindi daw nalulugi guys. So dapat yung muna guys, pag kayong magpunta sa dagat, at siyempre unahin nyo ng magdasal. So alam-alam na ninyo yon guys, lalo na sa mga Katoliko dyan, alam naman ninyo yung mga dasal tungkol sa mahal nating Panginoon Jesu Kristo. So at siyempre kung may mga biyaya kayo ay huwag niyo ipadamot guys. Magbigay naman kayo ng kahit pang ulam lang, yung ganyan. So malaking bagay na yan guys, kahit bigyan nyo na para pang ulam. So ayan muna guys, babay muna guys, at sana makatapik tayo ng tungkol sa pangingisda guys. So more power, God bless sa lahat. So shout out sa mga kaibigan ko dyan, taga ibang bansa, at lalo na sa ating mga subscriber. So maraming salamat, at muli ito si Boatbuilder ay nagpapasalamat sa inyong mga ano. So hanggang dito lang muna guys, kasi mga may project na ako guys. Gagawa muna ako at mag epoxy muna ako sa ano guys. Naiwanan kong na timpla kong epoxy, baka titigas yun mamaya. So yun lang guys, bye bye.